Water signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan natin. We have within the next few months, helpful people, and we have don't stop. Tignan po natin, clarify natin kung ano ba yung mga energies na yan. Ano tong within the next few months? Ano ba to? Ano tong madidiscover mo? Anong mangyayari? We have romantic love affair. Okay, within the next few months, kung either single kayo, in a relationship, or married kayo, meron dito, pwedeng ma, ano, ma-involve kayo sa isang sitwasyon, isang relasyon na, ayan, patago. Meron po dito, no? Tignan natin, pwedeng merong kukonsinti sa inyong tao dito, or kung hindi man kayo yan, pwedeng yung karelasyon nyo po yan. May mga taong behind doon sa ginagawa niya. Ibig sabihin, pinagtatakpan po siya, pinagtatanggol siya. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? Ano tong helpful people? Drama starter. Ayun nga, meron talaga dito, no? May, merong ito-tolerate. Either kayo ba yung ito-tolerate, water signs, or ito-tolerate yung, yan, karelasyon ninyo. Don't stop. Unbothered. Parang ano ba, nasanay na ba yung iba sa inyo? Or eto po, yung iba kasi sa inyo, pwedeng wala naman. Ah, mapagbibintangan yung iba sa inyo, meron dito. Kasi ito, oh, merong bad reputation dito. Pero kayo, unbothered na kayo. Kasi parang kahit saan kayo <laughs> magpunta, sinusundan kayo ng mga ganyang issues. Mm-mm. Meron dito, lagi kayong nai-issue na ano, na third party kayo, ganun. Or na may third party kayo. Tignan natin. So, mas more on pinapakita kasi dito is about relationship, about lo- romantic love life ninyo. Tignan natin sa career, kamusta ang career? Sa career, we have Four of Pentacles. Meron tayo dito Page of Swords.
Tapos, meron tayo ditong The Sun. Pagdating po ito sa inyong career. May good news din dito pagdating sa career nyo. Tapos ito, we have helpful people, di ba, with this Page of Swords energy. Ayan po. So, may mga makakatulong sa inyo dito. Mm, meron ba dito nag-aaral kayo? So, pwedeng, ayan, meron kayo dito makuhang scholarship. Or kung hindi kayo to, pwedeng anak po ninyo. So, pwedeng sa trabaho ninyo, magbib-, nagbibigay sila ng scholarship, ganon. Tapos, magagrant yung scholarship ng anak mo. We have Four of Pentacles. So, ayun po, ano, yung parang kikitain ninyo pagdating dito sa inyong trabaho ay masisave nyo talaga. Parang you're saving this for the future. Or baka meron dito magbo-birthday. First birthday, eighteenth birthday, anak or kapatid po ninyo, pwedeng kayo yung sasagot. Within the next few months, yung energy na pinapakita rito. So, masasabi ko, or siguro nafe-feel mo rin, no? Water signs na you are so blessed pagdating dito sa iyong trabaho. Sa negosyo naman, tignan natin, we have the Star. Meron tayo ditong Queen of Cups. And meron tayo ditong Ten of Wands. So, medyo nahihirapan na, nabibigatan na yung iba sa inyo pagdating dito sa inyong business. Makakabawi ba? Five of Wands. Makakabawi naman po yung business ninyo. Yan nga, sinasabi, huwag daw kayong huminto with this Ten of Wands and with this, the, ah, within, with this, uh, Five of Wands and Ten of Wands. So, lahat naman daw ng struggle ninyo ay, sabihin natin, may matututunan kayo dyan. Lahat ng struggles ninyo ay may kapalit naman po na ginhawa. Tsaka, iwasan nyo daw maging overthinker pagdating dito. Makakabawi po yung business ninyo. Kaya lang, need nyo din talagang tignan kung ano ba yung flow nung, or ano ba nangyayari sa paligid ninyo. Hindi daw kasi pwede na ano, na yung parang yung business mo lang yung iniintindi mo. Baka kasi may ano, may tawag doon, external factors, no, na nakakaapekto. May external na nakakaapekto dito sa business mo kung bakit sabihin natin parang hindi ka makabawi. So, yun po yung alamin mo. Mm, pero ito ah, may recovery naman talagang pinapakita dito with this card, the Star. So, makakabawi pa po yung business ninyo. Siguro nga lang, hindi ngayong pinapanood nyo itong video natin na to. Mm-mm. Mm. Pwedeng, ano, makakabawi kayo one month pa bago kayo makabawi yung iba po sa inyo. Sa kaperahan, we have Death card.
Strength. And meron tayo ditong Knight of Wands. Ayan po. No, pagdating din talaga sa kaperahan po ninyo, may mga binabago kayo. Dati, parang ang bilis nyong maengganyo sa isang bagay, sa isang bilihin. Ngayon, hindi na kayo nagpapadala doon. Nilalabanan nyo po yung mga temptations. Kasi ano eh, meron na kayong goal. Kaya po, mas maingat na kayo ngayon sa inyong pera. Sa pag-ibig naman, tignan po natin sa love life ninyo. We have the Wheel, Ace of Cups. Meron tayong Ten of Swords. Tingnan mo, may pangtatraidor talaga na pinapakita rito. So, meron ba? Meron nga kayong makakarelasyon or baka ngayon nga meron na kayong karelasyon pero walang nakakaalam ng relationship ninyo, kayong dalawa lang. So, hindi po yan private. Hindi private yan. Secret ang nangyayari sa relationship ninyo. And huwag kayong pumayag, water signs, na maging secret lang yung relationship ninyo. Magtaka ka, bakit tinatago? Bakit ayaw ipaalam? Di ba? Iba, magkaiba kasi yung private sa secret relationship. Yung private, alam ng mga tao na kayo. Alam ng family niya, alam ng family mo, mga friends, ng mga, sabi natin, mga sa social media, mga friends niya sa social media. Diba? Alam na may karelasyon itong person mo, alam na kayo. Pero yung secret relationship, kayong dalawa lang nakakaalam. Tanungin mo sarili mo kung bakit. Huwag kang magbulag-bulagan. No? Kasi baka mamaya, ayan, kakabulag-bulagan mo, nakakasira ka pala ng relasyon or ng pamilya. Or the other way around, baka yan yung karelasyon mo. Energies naman can be reversed. Tignan natin. Water signs. We have the Hermit. Tignan natin. Mm. Meron dito, hinahunting ka na yata. Hinahanap kung sino ba yung karelasyon ng tao na yan. So, meron dito na nanahimik na lang po kayo. Mag-ingat po kayo rito. Mm-mm. Tapos parang may, may humahanap na sa inyo. Meron naman dito, ayaw nyong magpagulo. Ayaw nyong magpaabala. Ayan. So, pwedeng may bumabalik ba sa life mo, may kumukontak sa'yo, pero ayaw mo na magkaroon ng communication with that person. Kaya ikaw na yung umiiwas. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Water signs, maraming maraming salamat and more blessings to come.